Pila. Oh, pila na, pila. Dito, dito. Oh, pila na kayo, ha.
Okay, first.
Oy! Pila na. Si Nene. Oh, si Nene, oh. Ka- Kapatid mo? Sige, pilahin mo. Stress na.
Yung nasa dulo.
Yan sila, oh. Ayaw nila?
Ay, ako pinakamaliit, ano?
Mm. Wala. Di, pupunta naman yung ano, ha. Ay, mamaya, ha. Pag sinabi ko, pasok ang isa, pasok ang isa, ha. Sige. Maya na, ha. Sa isa lang, ha. Kung anong maibigay, ha. Ay, wag maingay. Kung anong maibigay, pasalamat, ha.
Pwede ulit pumila, kuya.
Kung ano lang, ha.
Pwede ulit pumila.
Sige, pag may sobra, sige, ha. Sige na, pasok ang isa. Ano gusto mo? Sige, dito lang. Tsaka.
Tapos.
Tapos. Tapos. Tapos, may ganit ka.
Oh, thank you.
Oh, thank you. Oh, pasok ang isa. Kuya, ano gusto mo?
Ito na lang, panda.
Panda.
Ay, panda.
Oh, panda. Oh, ito body bar. Sige. Ito sa'yo. Pero yan.
Ayan, pwede.
Sige.